He is bringing the banner of Tapang at Malasakit to the Senate and is championing a government that truly cares for the people. Let us now welcome our hardworking senator, Mr. Malasakit himself, Christopher Lawrence Bong Go!
Gusto kong batiin kayong mga graduates ng isang mainit na congratulations. Alam ko mahirap ang buhay estudyante. Pinagdaanan din namin yan. Alam ko, magulang din po ako. Kaya naman alam ko rin kung gaano ang sakripisyo na pinagdadaanan po ng inyong mga magulang. Sana'y patuloy kayong maging inspirasyon sa inyong mga pamilya, sa inyong komunidad at sa ating bayan. Congratulations po sa mga graduates, sa mga teachers, students, parents.
Maraming salamat sa mga tulong niya at pinunduhan po yung programang ito. Malaking tulong po sa mga mahihirap na kagaya po namin.
Tulungan niyo po yung mga pasyente natin, yung mga mahirap na walang matakbuhan at hindi na sila mahirapan pa humingi ng tulong. Unang-una, pera po ng gobyerno yan, pera niyo yan, sa inyo po yan.
Para kay Senator Bong Go po, maraming maraming salamat po sa pagkakaroon po namin ng Malasakit Center po dito po sa ITRMC. Kung sino po yung talagang nangangailangan, lalo na po yung talagang walang-wala, ang Malasakit Center po ay para po sa inyo. Yun po, pagmamalasakit, pagbibigay ng atensyon at compassion, pagmamahal para sa kanila, ipoprotect sila at aakapin yung lahat kung sino po yung talagang nangangailangan.
Kaya po siya naging Mr. Malasakit kasi po yung isang pet project po niya, it's yung Malasakit Center dito po sa ano, na tinayo po dun sa ITRMC at sa buong bansa po natin.
At ito pong Super Health Center, malaking tulong po ito ma-decongest ang mga hospital dahil minor cases dito na po gagawin.
Maraming maraming salamat po sa tulong po ninyo sa siyudad ng San Fernando. Ito po ay serbisyo ninyo sa amin na rin pong siyudad. Maraming salamat po.
Maraming salamat po kay Senator Bong Go kasi dito po sa Cebuano Tong ang napili po ninyong patayuan ng Super Health Center.
Parati kong tinatandaan talaga itong public service dapat po, katulad ninyo, yung pagtulong po sa kapwa ay dapat mula sa puso at merong malasakit sa kapwa Pilipino.
During nung height po ng pandemic, kayo po ang pinakamarami pong naibigay dito sa San Juan. Sa pangungulit ko po, sa pagre-request sa inyo parati po, nagpadala po kayo ng dalawang truck, tapos may pangatlo pong truck. Pinamigay po natin ang mga food packs nila sa 41 barangays. Sinundo po ng mga barangay captains po sa bahay ko. Tapos doon nila pinick up during yung height po ng COVID. Kaya nagpapasalamat po kami sa inyong lahat. That's why, mahal na mahal ka po ng taga San Juan. Hindi ka pa po namin makakalimutan.
Siya po ang bumisita dito at nagbigay na naman po ng malaking tulong para po sa kababayan nating taga San Juan.
Gapu iti daytoy maysa nga tao na sinasabi nga natin, itong tao ito ay may pagmamalasakit sa bawat isa sa atin, mga kababayan niyang Pilipino, lalong-lalo na dito sa La Union.
Ako po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po ako ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hinding-hindi ko po sasayangin yung pagkakataong binigay niyo sa akin. Magtatrabaho po ako para sa inyo.
Sino si Mr. Malasakit? Sino po nagmamahal sa atin?
Alam niyo, parang ping-pong na po itong buhay ko. Tao lamang po ako na napapagod. Pero pag nakikita kong masaya po kayo, nawawala po ang aking pagod. Pag nakikita ko kayo.